Ayan, andito po tayo ngayon sa bahay ng dalawang lola po ano, upang magbigay po ng libreng serbisyo po sa pag-maintenance ng L P G po at pagturo po sa kanila yung tamang paggamit at pag-maintenance ng L P G po ano. Kung ano man sira po ng kanilang gas stove, ito po ay libre po nating aayusin sa kanila ano. Dahil naisipan ko pong ganito ang aking gawin na hindi lang po sa aking mga video ipapakita yung tamang paggamit ng L P G. Gusto ko rin pong actual na maituro po sa kanila yung tamang pag-maintenance at paggamit ng L P G para rin po ito sa safe ng kanilang pamilya ano. Dahil sa gantong pamamaraan na actual ko talaga silang matuturuan ano, dahil hindi lang sa video ng ating ginagawa ano. Kaya ito ngayon tayo sa bahay ng, ng dalawang lola dahil sila po ay talagang natatakot kung paano paggamit ng L P G dahil dalawa lang po silang tao dito sa kanilang bahay po ano. Ayan. Kaya baka po sa susunod na mga araw, isa rin po kayo sa mapuntahan natin ano, na actual na maturuan natin sa tamang paggamit ng L P G kahit po sa ganitong pamamaraan, kahit kunting, sa kunting tulong na ganitong pamamaraan, ay makatulong po tayo sa inyo ano, sa mga consumers po na gumagamit ng L P G ano. Ayan, huwag na natin pong patagalin, umpisahan na natin. Magandang araw po sa lahat. Nandito po tayo kay Nanay. Ano pangalan, Nanay?
Nanay Ibilisa.
Ayan, Idelisa po ano. Di bale po tuturuan natin si Nanay Idelisa na pagkabit po ng regulator na Diroskas.
Bako nga ni, natatakot ako kaya ano.
Yan, dipihit. Guys, yung ganito. Tutok mo rito. Ganyan, ganito lang na yung paggaga, pagkakabit ng ano, na ano. Pipihit mo lang yung pa,
Ano ba yan? Kakana, lagi sa mong dati eh. Bako.
pakaliwa, ano, ano nay.
Ay, sa kaliwa.
Yan, yan. Ikot mo lang yan dyan. Yan. Ihigpitan natin yan, ano, nay. Ito guys ay Diroskas na regulator, ano, o digrepo kung tawagin.
Mahina yata ito pag sa ganitong ano, mas maray pa araw ka inyo.
Yan.
Ano?
Mm-mm. Dahil si nanay ay natatakot.
Takot talaga ako.
<laughs> Yan. Tuturuan natin si nanay, ano.
Ay, siya paraluto.
Ayan, malalaman po natin na pag nakakabit na, ito ay hindi na umiikot. Yan. Yan, tatry natin buksan dito sa pinaka-valve niya, ano, nay.
Ayusin mo yan, sir.
Ah, ayan. Yan ay, oh.
Kaya,
Malalaman ko pag may leak yan, may nagsisingaw dito. Pero wala naman, may naamoy tayo dyan.
ano pa, anong pangalan ka ini?
Full bulb ito na na ano, regulator.
Di ito, ay langgas.
Island gas.
Ayan ay langgas po yung tangke ano.
Ayan din ang susungaw.
Wala naman po. Kasi pag makabit tayo na, titingnan natin kung may sumisingaw dyan o ano. Pero wala naman. Maririnig naman natin na sumisirit.
Iyang kulay blue ito, hindi na ito ano.
Ayan, regulator po eh.
Dayang plastic.
Hindi po ano yan, pundido. Metal po siya.
Mm, parang pintura.
Ayan. Yan na yan, bubuksan mo lang pa kanyan. Yan, nakabukas na yan.
Bukas na masyado.
Kahit konti lang na ganyan, nakasara yan, ano. Konti lang po, may lumabas lang na, ganyan lang.
Kahit di mo na yan naisara.
Pwede.
Yan, pakita natin kay nanay, ano.
Sige po, dyan na lang. Dyan na lang, sir.
Yan.
Tapos, ang ilarom kayo na di ko na nalilinigan.
Ikaubusan.
Oh, ito.
Ito.
Ito po, buksan natin, ano.
Hindi pala ay taga-tayusan, ubusan.
Ayan. Medyo madilaw ang ano ni nanay.
Oo nga ni. Kaya madaling mag-uring.
Ayan, adjust po natin dito sa ilalim.
Kaya anong apelyido mo, Joyce? Yung magurang mo?
Ayan.
Ubusan po.
Ang sanay akong lutuan, iyaan lang. Iyang gilid na yan, dai.
Ah, ito na ay marumi na na itong tribit, ano.
Oo.
Kaya na nagdidilaw yung ganyan kapag lumuluto tayo. Yan ay na lalagyan ng tubig. Kaya nangyayari, kinakalawang yung tribit. Kaya linisan po yan para wala nung dilaw niya, no. Kaya dito sa adyasan ng hangin, hindi na sumusunod. Eh.
Di man ito pigluli, niya piglulutuan.
Kasi masyadong madilaw, ano.
Saro lang.
Maray pagyaon si Manugang mita.
Yan, aalisin, ano, pwede pong ayusin natin yan, aalisin natin dilaw pag kailan dadalhin natin yung ito naman isa.
Bakit niya tumaso? <laughs>
Kasi po yung pag nagluluto tayo niyan, na ano na mantika,
Natutuluan.
mm, yan. Yan, marumi na yan, nilinisan niya, kaya madilaw. Hindi na kasi nadadala dito sa controller sa hangin.
Mm.
Kailangan natin ng linisan to.
Kaya aral daw ako nais, magkakahapon, mais-is na naman ako.
Ano po, kasi ang nangyari na yan, yung tubig o langis napupunta dyan, oh, sa grabing kalawang na. Kaya dumidilaw ang uga ng apoy.
Ay, yung ganyan.
Kaya ganun po, ano. Ayan. Yan na yan, nakabukas yan, ano na, lagay natin dito.
Opo.
Yan, pagkagamit po natin, ano, sasara natin po yung pinaka,
Ay, teka, halat, isasayo mo yan.
ayan.
At kaliwa ako.
Ay, okay lang po dito yan.
Kaliwiti ako.
Yan. Yan na yun. Malalaman natin na nakasara. Sindihan na natin dito. Mamamatay siya kasi sara na, wala nang lumalabas na gas.
Pipihitin lang niya na.
Pipito lang pagbukas lang.
Paano ang pagbukas niya?
Yan.
Ikaw na po, oh.
Yan, ganyan na yan. Kaliwa, kanan.
Kaliwa,
Pareho kami walahan ay.
Malalaman ang pagbukas niyan, sisindi naman yan. Ano eh.
pakanan.
Mm-mm.
Pagpasara,
Kaliwa na. Pag ganun. Para sigurado na ay, pag sarado, sindihan mo to.
Pag wala nang lumabas na gas, ibig sabihin nakasarado na dito para sigurado hindi tayo nalilito, ano. Halimbawa naman pagbukas, magsara tayo, ay sara, eh, walang lumalagas na, walang lumalabas na gas. Buksan na natin dito. Ibig sabihin nakasara ay saka natin buksan.
Sir, kahit na inadiinan na masyado ang pag ano yan, ganyan.
Dito na ay kailangan po kasi may spring yan, oo.
Oo. Nakadiin.
Kasi pag hindi nakadiin, nakalock yan. Dapat talaga i-diin natin yan.
Ah, oo, pagbukas.
Yan, oo. Saka yung pulang apoy na ano, kung gusto nyo, lilinisan natin to para mawala yung ano.
Mm. May bayad?
Ay, sa inyo, na free na yon.
Ah, akala ko mabayad.
Ayan po. Kasi nagbibigay po tayo ng kaalaman sa ating mga consumer na gumagamit po ng gas. Ano, para safe, para sa ating pamilya. Ano? Ayan. Okay na, Nay. Ano, alam mo na, Nay.
Teka, sir, ito nakapatong yata.
Yan. Okay, yan.
Oh, try mo si nanay. Try mo, Nay.
Yan, try mo na ano. Yan.
Nakasara na siya.
Sara.
Oh, nakasara na. Buksan mo. Buksan mo, Nay.
Tapos, ganito ako, ganito lang.
Opo.
Oh, iya po. Kahit lang.
Paano? Pag ganito?
Ay, sige, ay si
Basta magluwag po. Sige na.
Oh, siya na.
bukasan.
Yan, bukas na. Ipihit mo pa ulit.
Kunti pa, kunti pa na.
Kaunti pa, Nay.
Ah,
Kaunti pa.
Kunti pa.
siya na. Mahiya na ako pag nagamit ay. <laughs>
Yan. Basta ganyan na na hindi na namamatay ako, ibig sabihin, bukas na ang kanyang
Dahil may paglulutuan o saro kayan, ito lang saro.
Yan po, yung saro lang po, Nay.
Oo.
yan.
Dati ekonomiya nga kubot sa kuyan, oring.
Yan, okay.
Kaya yung saro
Nag-uuling.
Sasara mo na lang na yan.
ini, dahil man niya paglulutuan.
Tapos, kung bubuksan, makasog.
Pag gano'n po.
Sugma paragteksi sa kuyang agong si bako apo ko.
Ayan. Kapag hindi nyo na po ginagamit, Nay, para sigurado tayo, sasara nyo.
Pwedeng ay, igagayan lang.
Oo, yan, pabalik.
Ganon.
Yan. Para, para sigurado kayo kung nakabukas.
Kahit kay kung nadagaan na siyang trap pamunas, nabasa.
Opo. Yan, para sigurado po na naka, nakasara po, Nay, ano, sindan nyo ito.
Hindi na po.
Pag namatay, ibig sabihin, nakasarado na dito po, ano.
Mm.
Ayan.
Pag ganyan.
Mm.
Pagbukas, pag ganon.
Yan.
<laughs>
Yan. Yan lang po, ano.
Ay, kaso lang, palilinisan ko nga, sir.
Ah, sige po, ano, kailan po, kailan wala akong lulutuan.
Ah, wala ka pang dalang pan.
Dadalhin ko po po kasi to.
Ah, dadalhon mo.
Mm. Pag ano po, didaanan lang po namin to kapag hindi nyo.
Digdig. Oo.
Lola, dito po.
Ano?
Oo.
Ay!
Matanda na yan na masyado. Oh, digdi ka na.
Ayan.
Baka kung makuha ka pa.
Alat.
<laughs>
Okay, bilang.
One, two, three, go na.
Ayan po, ano, ayan. Mayroon naman po tayong naturuan ng mga idea at kaalaman po sa pag-save ng L P G po. Ano, dahil si nanay. Ilang taong ka, nanay?
Noventa y dos.
Oh, noventa y dos, pero nagluluto pa si nanay. Yun po ang inaalala ni na, ah,
Pa nine, pa ninety-three na yan.
Pa ninety-three.
ninety-three. ninety-three na po si nanay pero nagluluto pa siya, no? Yun po ang purpose natin para magbigay po tayo ng kaalaman na paggamit ng L P G dahil nga kanina natakot si nanay sa paggamit ng ganito. Kaya yun, nakapagbigay tayo ng kaalaman po, ano? Ayan, maraming salamat po, Nay, kay Nanay.
Kanino yan sa inyo, vlogger?
Opo.
Sarili?
<laughs> Iyo po.
Kala ko kay ano.
Kay matubang.
Oo.
Anong pangalan nga, Nay?
Maigi ang apelyido ko.
Ayan, kay Miss Maigi po. Ano, kay Nanay, anong pangalan, Lola?
Magdalena.
Ayan, Magdalena Maigi.
Hardinero.
Ay, Hardinero.
Dalin.
Ayan, ayan.
Dalin ang ah, tawag sa kanya.
Magdalena Hardinero po, ano, ninety-three years old na po siya, pero nagluluto pa siya. Ayan po, ano, ayan po, maraming salamat po sa inyo, Nay, ano, sa inyong pagpa-unlock na videohan ko kayo.
Wala pa pong bayad. <laughs>
Wala po yan. <laughs> Ayan, hanggang dito lang po ay IPAMALAS T V, nagbibigay po ng idea at kaalaman. Bye-bye!